Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na kayo? Sa videong ito, aalamin natin kung ito bang Barangay Human Rights Action Officer o yung BHRAO at ang Lupong Tagapamayapa ay magkapareho ang function. Nakuha po ang attention ko dahil madami sa ating mga subscribers ang nagtanong sa akin tungkol sa kaugnayan ng Barangay Human Rights Action Officer sa pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Ito po, sasagot ulit tayo sa tanong. Ito po ang tanong. Sabi niya, "Good PM, sir. Itatanong ko sana kung ang BHRAO ng barangay ay pwedeng sumawsaw sa mediation at conciliation settlement. May isang barangay BHRAO na lahat ng kaso sa mediation at conciliation ay sumasawsaw, nakikialam sa settlement. Ano ba ang particular na trabaho ng BHRAO? Hope to hear answers po. Maraming salamat from Cagayan Valley." Ito pa yung isa. Ang tanong, ano ang BHRAO? Ito pa po yung isang tanong. Sabi, tanong lang, Sir Jeff, maari bang mag-handle ang BHRAO ng barangay sa pagmediation? Salamat po sa sagot. Kaya mga kabarangay, sagutin na po natin yung katanungan nung ilan sa mga subscribers natin. Sabi po, ang Barangay Human Rights Action Officer o itong BHRAO ay nagsisilbing focal person ng Commission on Human Rights sa antas ng barangay o ng nayon. Ang BHRAO ay nagmula at nakabatay sa komunidad kung saan ginagampanan niya ang mga dalawang tungkulin, kagaya po na Una, magtatag ng isang patuloy na programa ng impormasyon at edukasyon upang maisama ang paggalang sa mga karapatang pantao. Sa gayon ay tumutulong sa pagbuo ng isang kultura ng mga karapatang pantao sa loob ng komunidad. Pangalawa, tumanggap ng mga reklamo ng mga paglabag sa karapatang pantao at agad na i-refer ang mga ito sa pinakamalapit na field officer ng Commission on Human Rights para po sa isang investigasyon. Samantala, ang Lupon Tagapamayapa ay isang administrative body. Ito ay bahagi ng sistema ng Katarungang Pambarangay o ito pong ating barangay justice system. Ang mga members ng Lupong Tagapamayapa ay katuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga alitan sa loob ng isang barangay. Sa Local Government Code of 1991, tanging Lupon Tagapamayapa lamang ang binigyan ng kapangyarihan na pamahalaan ang pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay law. So in short, mga kabarangay, ang trabaho ng Barangay Human Rights Action Officer ay malayo sa trabaho ng mga lupon tagapamayapa. Kaya po ang isang BHRAO ay hindi pwedeng makisawsaw, hindi po pwedeng pakialaman ang pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay law sa isang barangay. Okay? Sana po yun ay naging maliwanag ang aking kasagutan doon sa dumadaming questions about dito sa BHRAO na ito. Kaya mga kabarangay, muli, ako po si Jeffrey at nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Salamat po.